Chapter sixteen twenty-one. Nakuha mo na ang Zenith Pill. Basta't matutulungan mo kaming mahanap si Prinsesa Phoenix, personal kong ginagarantiya na makakakuha ka ng Phoenix Quartz. Ang tono ni Valthor ay kasing yelo ng kanyang ekspresyon. Kung talagang gusto mo ang Phoenix Quartz ng mas maaga kaysa sa kalaunan, tigilan mo na ang pag-aantala. Ang reputasyon ng ating tribo ay hindi mapapabayaan, sumabat si Alecto. Ang kanyang mga mata ay nagpakita ng pagka-urgent at galit. Sige, sagot ni Sebastian ng maikli. Alam niyang ang karagdagang pagtatalo ay magdudulot lamang ng problema. Nang nasa wala pang labing-anim na milya sila mula sa kanilang destinasyon, biglang huminto si Sebastian sa kalagitnaan ng paglipad at sinabi, "Mag-ingat kayong lahat. Nandyan sila sa malapit na gubat. Maghiwa-hiwalay kayo, at palibutan ang buong lugar." Utos ni Zarek sa mababang boses. Agad na nagkalat ang mga elit ng tribo ng Flamora at Unihorn habang tahimik nilang pinalibutan ang lugar mula sa magkabilang panig. Lahat ay pinigilan ang kanilang paghinga at itinago ang kanilang presensya sa abot ng kanilang makakaya upang hindi magduda ang kanilang mga target. Ituro mo ang daan, utos ni Zarek habang nakatitig siya kay Sebastian. Wala nang ibang pagpipilian si Sebastian kundi sumunod dahil mahigpit siyang nakatali sa mga espiritual na pandaman ni Zarek, parang hindi matitinag na mga tanikala ng bakal na walang puwang para lumaban. Anumang maling hakbang ay tiyak na magdudulot ng kamatayan. Taba, nakasalalay na ang lahat sa'yo ngayon, bulong ni Sebastian sa kanyang sarili. Ang kagubatang maple ay umaabot lamang ng mga tatlong milya, at ang kanyang katamtamang laki ay sumasalungat sa kadakilaan ng panahon. Sa kasagsagan ng taglagas, ang mga nag-aapoy na pulang dahon ay umiikot sa hangin at pinintahan ang tanawin na parang dagat ng apoy. Daan-daang mga elite ang nagmartsa, kanilang mga galaw ay disiplinado at tumpak, parang mga sundalong pinatigas ng walang katapusang pagsasanay. Nakita ni Sebastian na siya ay napapaligiran ni Zarek at Valthor. Ang nakabibinging mga aura ng dalawang Transformative Deity Masters ay bumagsak sa kanya na parang kambal na bundok. Kahit gaano pa kalakas si Sebastian, imposibleng makalabas sa ilalim ng kanilang pagbabantay. Habang ang pagkakaikutan ay humigpit sa loob ng tatlong milyang radius, isang sigaw ang pumunit sa katahimikan nang makita ng isa sa mga tao ng tribo sina Brody at Phoenix. Sa isang iglap, lahat ay nagtipon sa kanilang lokasyon. Huwag kang lalapit. Ang mukha ni Brody ay nagalit na nagalit. Pinigilan niya ang pagkakahawak sa batok ni Phoenix, at ang kanyang mga ligaw na mata ay mabilis na lumingon-lingon habang nagmamasid sa mga banta. Bitawan mo siya. Sigaw ni Zarek, at ang kanyang boses ay umuugong na parang kulog.
Ang nakabibinging presyon ng kanyang sigaw ay tumama sa masa na parang alon ng dagat. Marami ang nakaramdam na parang may martilyo na tumama sa kanilang mga dibdib. Nahihirapan silang huminga sa ilalim ng nakabibinging puwersa ng aura ng isang transformative deity master. Pakawalan mo si Prinsesa Phoenix, at makakalabas ka rito ng buhay. Sa kabilang panig, kinagat ni Alecto ang kanyang mga ngipin at umatungal. Sa kabila ng kanyang kabataan, dala ng kanyang boses ang autoridad ng isang pinuno na kayang mag-utos sa mundo. Umiwas kayo, kayong lahat. Kung hindi, papatayin ko siya. Wala na akong natitirang dapat pang ipagpaliban. Kung kinakailangan, isasama ko siya sa akin, at sabay kaming mamamatay. At least, magkakaroon ako ng kagandahang ito na makakasama ko sa ilalim ng lupa. Lumawak ang ngiti ni Brody, tila nasa bingit ng kabaliwan. Huwag kang gumawa ng anumang walang ingat. Maaari tayong makipag-ayos. Dumilim ang mukha ni Alecto. Ang kanyang tingin ay matalim at puno ng puot habang tinitingnan niya si Brody. Noong nakaraan, inagaw ni Brody ang kanyang kapatid na babae, at ngayon ay inagaw na rin ang kanyang kasintahan para kay Alecto. Ang mga krimen ng lalaking ito ay hindi mapapatawad. Chapter sixteen twenty-two. Sumigaw si Brody ng buong lakas, alam kong lahat kayo ay nahuhumaling sa kagandihang ito, pero hayaan niyong sabihin ko ito. Wala siyang halaga. Kung gusto niyo siya, dalhin niyo sa akin ang Zenith Pill at ang Phoenix Quartz. Kung hindi, ibababa ko siya sa ilalim ng lupa at magiging akin siya magpakailanman. Si Phoenix, nakatali at walang magawa, ay sobrang galit na ang kanyang mukha ay naging pula. Pinagpag niya ang kanyang mga ngipin at umatungal, hayop ka, taba. Sinusumpa ko na pagbabayaran kita para dito. Binuka niya ang kanyang mga labi ng walang pakialam. Sige, gawin mo kung ano gusto mo. Wala akong pakialam. Nang lumalim ang mukha ni Zarek habang umuungal, kung gusto mo ang mga kayamanan, sige. Pakawalan si Phoenix, at iyon na ang mga iyon. Mabilis na idinagdag ni Alecto, oo. Pakawalan mo siya, at ako na mismo ang magbibigay ng Phoenix Quartz. Ipinapangako ko. Ang mukha ni Brody ay nagalit habang siya'y humalaklak ng may pangungutya. Mukha ba akong tanga? Kapag pinakawalan ko siya, papatayin mo ako. Tumayo si Zarek ng matangkad at sinabi ng may autoridad, ako si Lord Zarek. Narinig mo na ako, hindi ba? Tinutupad ko ang aking salita. Pakawalan mo si Phoenix, at iyon na ang Zenith Pill. Papayagan pa kitang lumabas dito na buo. Itinaas ni Valthor ang kanyang baba at nagsalita ng may mapagmataas na tono.
Ako si Lord Valthor, tiyuhin ni Prinsipe Alecto. Ang aking salita ay kasing halaga ng kanya. Dalawang mayabang na malalaking tao mula sa Transformative Deity Realm pala. Oh, sobrang natatakot ako. Talaga, natatakot ako. Dramatically napinat ang kanyang dibdib si Brody at nagkunwari ng takot na may pang-aasar ng ngiti. Pero wala akong tiwala sa kahit sino. Kaya, bilisan mo at ibigay mo na ang Zenith Pill at ang Phoenix Quartz, kundi magiging masama ang sitwasyon. Ang batang ito. Pagsisisihan niya ang araw na makikita ko siya. Ang buong katawan ni Zarek ay nanginginig sa galit habang ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa puot. Mabilis na nakialam si Alecto. Pakiusap, huminahon ka, Lord Zarek. Ang pagligtas sa prinsesa ang prioridad. Ipaubaya mo si Brody sa akin. Sisiguraduhin kong maaaksyonan siya at dadalhin sa iyo pagkatapos. Tumango si Zarek nang may pag-aproba. Pinagkakatiwalaan kita na alagaan si Phoenix. Makakapagpahinga ako ng maayos dahil alam kong nasa mabuting mga kamay siya. Tito Valthor, pakibigay sa kanya ang Phoenix Quartz. Lumingon si Alecto kay Valthor. Tumango si Valthor at inihagis ang isang kahoy na kahon sa hangin. Bumilis ito sa hangin tulad ng isang missile, at ang sumunod na hangin ay nagkalat ng mga dahon sa lahat ng dako. Humitit si Brody at nagpakita ng malaking kamay para hulihin ang kahon. Binuksan niya ito para sa isang mabilis na silip. Tiyak nga, ito ang Phoenix Quartz. Ang kanyang ngiti ay lumawak ng labis na hindi na ito magkasya sa kanyang mukha. Ang huling pagkakataon ay nabigo, pero sa wakas ay nakuha na niya ito ngayon. Walang pag-aaksaya ng sandali, itinago niya ito at humarap kay Zarek. Ano naman ang tungkol sa Zenith Pill? Humarap si Zarek kay Sebastian. Nakarinig ka sa kanya, gusto niya ang pill, ibigay mo ito sa kanya, at bibigyan ka ng isa pa ng aking tribo pagkatapos. Si Sebastian ay nagkunot noo at mukhang nag-aalangan. Pagkatapos ng sandaling pag-aalinlangan, tumango siya. Sige. Ako na ang magdadala nito sa kanya. Hahanap ako ng pagkakataon para iligtas ang prinsesa habang nandyan na rin ako. Sana lang ay tuparin ninyo ni Valthor ang inyong salita. Siyempre. Ang tono ni Zarek ay puno ng pagmamalaki. Brody, dadalhin ko na sa'yo ang pill. Huwag mong gagambalain ang prinsesa. Sa mga salitang iyon, pumasok si Sebastian sa kawalan at naglakad patungo sa kanya ng isang hakbang ng may layunin.
Habang nanonood mula sa gilid, lumingon si Valthor kay Alecto at nagtanong ng may pag-usisa, bakit ka nakasimangot? Nilinggan ni Alecto ang kanyang ulo. May hindi tama dito. Huwag kang mag-alala. Naipit namin ng husto ang lugar na ito na kahit isang bulong ng hangin ay hindi makakalusot. Si Lord Zarek at isinara ko ng tuluyan ang void, sabi ni Valthor na may matibay na kumpiyansa. Bilang isang transformative deity master, ang kanyang kapangyarihan ay ganap. Selyado na niya ang kawalang hanggan, kaya walang puwang para sa pagtakas, kahit sa pamamagitan ng teleportation formation. Chapter sixteen twenty-three. Siguro paranoid lang ako. Nakakunot ang noo ni Alecto habang nakatitig sa naglalakad palayo na si Sebastian. Ang kanyang pagkabahala ay lalong lumalakas sa bawat saglit na lumilipas. Ang kagubatan ng maple ay puno ng mga tao at sobrang siksikan na tila nakakabingi. Bawat pares ng mata ay nakatutok sa kahon ng kahoy sa mga kamay ni Sebastian, na may kasakiman na nagliliyab sa kanilang mga titig. Gusto nilang magmadali at agawin ito, pero ang huling piraso ng sentido komon ay nagsabi sa kanila na ang pagmamadali ay magiging isang pagnanais ng kamatayan. Tumigil ka dyan. Kung maglalakad ka pa ng isang hakbang, papatayin ko siya. Nang nasa wala pang isandaang yarda si Sebastian, sumigaw si Brody ng buong lakas. Taba, huwag mong subukan ang iyong kapalaran. Ang galit na galit si Sebastian na ang kanyang balbas ay nagalit. Itinaas niya ang kamay niya na parang handang sampalin siya. Tigilan mo na ang kalokohan at ihagis mo ang kahon dito. Itinaas ni Brody ang kanyang baba ng may paghamon na may hitsura na halos sumisigaw, suntukin mo ako. Nangitim ang mukha ni Sebastian. Alam niya na kung mahuhulog ang kahon sa mga kamay ni Brody, parang nagtatapon siya ng buto sa aso, at hindi na niya ito kailanman makukuha muli. Ang swerte mo ngayon, taba, bulong ni Sebastian. Hinagis niya ang kahon kay Brody, na mabilis itong nasalo mula sa ere na puno ng kasiyahan bago na puno ng tawanan. Sa sandaling iyon, ginamit ni Sebastian ang Phantom Stride at lumitaw sa tabi ni Brody sa isang kisap mata. Tigilan mo na ang pagtawa, at kumilos ka na. Saka na tayo mag-usap pagkatapos nating makaalis dito. Bata, magpakita ka ng respeto. Kung hindi dahil sa akin, patay ka na. Hawak ang mga kamay sa kanyang balakang, umiling si Brody ng may mayabang na ekspresyon. Ang kanyang mga kamay ay kumilos ng napakabilis habang inalog niya ang kanyang manggas upang alisin ang mga dahon at ipakita ang isang maliit na anyo ng teleportasyon. Pagkatapos, pinabayaan niyang mahulog ang isang batong dilaw na may kulay ng reyna. Magkasabwat kayong dalawa. Laking gulat ni Zarek, Valthor, at Alecto nang mapagtanto nilang pinaglalaruan sila ng dalawa.
Ang kanilang mga mukha ay nagalit nang malaman nilang niloko sila ng dalawa. Huli ka na. Tumawa si Brody nang may tagumpay, at ang kanyang tawa ay parang pag-script ng metal. Ngunit mabilis itong nanghina, at malamig na pawis ay nagsimulang pumatak sa kanyang noo. Nang makita ni Sebastian na hindi nag-activate ang porma sayon, siya'y nagpanik. Ano pang hinihintay mo, taba? Takbo na. Nawala ng kulay ang mukha ni Brody, at nanginginig ang kanyang katawan sa takot. Hindi ako makagalaw. Ano? Hindi ka makagalaw. Huwag mo akong istorbohin ngayon. Ang mukha ni Sebastian ay naging maputla, at ang mga ugat sa kanyang noo ay namumuo. Sa paglapit ng dalawang Transformative Deity Masters at isang grupo ng mga elite, tapos na sila kung hindi sila makakatakas. Hindi ako. Nakaselyo na ang kawalan. Si Brody ay sobrang natataranta na halos umiyak siya at sinumpa ang kanyang sarili dahil sa kanyang kapabayaan. Alam niyang nagkamali siya sa pagkakataong ito. Ang mga Transformative Deity Master ay kayang kontrolin ang kawalang hanggan, at hindi niyo pa ito napansin. Maswerte kayo na nakarating kayo hanggang dito. Hindi napigilan ni Phoenix ang pagngisi, at puno ng paghamak ang kanyang mga mata. Maliit na Flamorian, bihag kita ngayon. Kung hindi ako makakaalis dito, babagsak ka kasama ko, sabi ni Brody. Nagngitngit ang kanyang mga ngipin sa galit. Taba, hintayin mo lang na mahawakan kita. Pupunitin ko ang mayabang mong bibig. Emph. Hindi ako natatakot sa'yo. Dapat ikaw ang mag-alala sa sarili mo. Kung hindi ako makalabas dito ngayon, paglalaruan kita. Ang mga mata ni Brody ay determinado, at mukhang handang isugal ang lahat. Nawala na ang pasensya ni Sebastian habang pinapanood ang dalawang walang tigil na nag-aaway. Tama na. Kailangan nating mag-isip kung paano makakaalis dito. Ano ang magagawa natin? Maliban na lang kung humina ang boses ni Brody. Chapter sixteen twenty-four. Si Sebastian ay naguguluhan, at tumutulo ang pawis sa kanyang noo. Ang kanyang mga mata ay puno ng pangangailangan habang sumisigaw siya. Maliban kung ano. Bumugso ang boses ni Brody. Maliban kung bigyan mo ako ng dose-dosenang libra ng Royal Yellowstone at Supreme Grade Spiritual Stones. Sisirain ko ang sinumpang walang hanggan kahit na ito'y magdulot sa akin ng lahat. Ang kanyang mga mata ay naglalagablab sa matibay na determinasyon. Anong karapatan mong humingi ng ganito karami? Ito na lang ang meron ako. Kaya, tanggapin mo na lang o iwanan mo. Uminit ang ulo ni Sebastian nang ihagis niya ang isang piraso ng Royal Yellowstone at isang Supreme Grade Spiritual Stone kay Brody nang may ganitong lakas na mukhang mababasag siya.
Yun na yun. Laking gulat ni Brody. Huwag ka nang mag-isip pa. Sigaw ni Sebastian, at ang kanyang boses ay puno ng galit at kawalan ng pag-asa. Sige na nga. Mukhang ako na naman ang lugi. Mukhang naiinis si Brody, at mamurming siya sa kanyang sarili. Hindi nagkaroon ng gana si Sebastian na bigyan siya ng pansin. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa mga papalapit na figure mula sa Flamora at sa Unihorn Tribe. Madilim na mga ulap ang umiikot sa itaas, at ang hangin ay umuungal na parang nagngangalit na dragon na tila sumusuporta sa tensyonadong pagtindig. Bawat hibla ng kanyang buhok ay tumayo, at ang kanyang puso ay kumbiting tulad ng tunog ng tambol ng digmaan. Kung mahuhulog sila sa mga kamay ng mga taong ito, tiyak na sila'y mapapahamak. Ang tinig ni Zarek ay umuugong, at umuugong ito sa buong lambak. Hindi kayo makakalabas ngayon. Pakawalan si Phoenix, at sisiguraduhin kong mabilis ang inyong kamatayan. Kung hindi, itatapon kita sa Ashburn Furnace at iihawin ka sa Phoenix Inferno ng apatnapu't siyam na araw. Hihingi ka ng kamatayan, pero hindi mo ito makakamtan. Ang sakit na pagdadaanan mo ay magiging bangungot mo sa buong buhay mo. Nangitim ang mukha ni Sebastian. Alam na alam niya ang nakakatakot na kapangyarihan ng Phoenix Inferno. Kahit isang banal na Panginoong Guro ay mahihirapan na tiisin ang mga apoy nito. Ang Ashburn Furnace, isang napakahalagang kayamanan ng tribong Flamora, ay isang sandata na may parehong kakayahang pang-atake at pangdepensa. Maaari nitong tumpak na kontrolin ang kapangyarihan ng Phoenix Inferno, na lalo pang nagpabanta sa kanya. Sino mang nakulong sa loob ay hindi mamamatay kaagad, ngunit magdurusa sila ng hindi maipaliwanag na sakit na parang impyernong pagpapahirap. Taba, bilisan mo. Panggigiit ni Sebastian, at ang kanyang boses ay nanginginig sa pangangailangan. Pagkatapos ay humarap siya kay Zarek at sa iba pa. Huwag kayong gagalaw, o isasama ko siya sa akin. Habang nagsasalita siya, humigpit ang kanyang kamay sa leeg ni Phoenix. Ang kanyang mukha ay naging maliwanag na pula sa galit. Bilang isang marangal na prinsesa, naramdaman niyang ang pagtrato sa kanya sa ganitong paraan ay isang napakalaking insulto. Ang kanyang magagandang mukha ay nagalit, at ang kanyang mga mata ay nagliyab sa galit. Nanginginig sa galit si Zarek, ngunit wala siyang magawa. Sa kabila ng kanyang napakalaking kapangyarihan, hindi niya alam kung paano haharapin ang sitwasyon. Lord Zarek, Uncle Varthor, sabi ni Alecto. Kapag pinakawalan nila siya, hayaan niyo na silang umalis. Magkakaroon pa ng ibang pagkakataon para harapin sila sa susunod. Kalmado ang kanyang boses, kahit na ang kanyang nakakuyom na kamao ay nagtataksil ng kanyang galit sa loob. Sige. Kahit na labis na galit na galit si Zarek, ang kaligtasan ni Phoenix ang kanyang agarang alalahanin.
Sa pahintulot ni Zarek, humarap si Alecto kay Sebastian at matigas na sinabi, "Papalayain namin kayo. Pero kailangan niyong manumpa sa inyong kaluluwa na kapag umalis kayo, palalayain niyo siya ng walang pinsala." Taba, tapos ka na ba? Tumingin si Sebastian kay Brody, na nakaupo ng nakaluhod at nakapikit ang mga mata. Siya ay kasing balisa ng langgam sa mainit na kawali at hindi sigurado kung ano ang ginagawa ni Brody. Kaya't sumigaw siya sa kanya, at ang kanyang boses ay tumagos sa tensyonadong atmosfera. Activate! Biglang bumukas ang mga mata ni Brody, at umatungal siya na parang kulog. Sa parehong sandali, sumabog siya ng isang jet ng dugo, na tumama sa plataporma ng pormasayon at agad na naabsorb. Ang platform ay nagningning ng nakakasilaw na liwanag, at ang nakapaligid na espasyo ay nagsimulang mag-alaw ng marahas. Isang itim na butas ang lumitaw, parang bunganga ng isang demonyo. Nakakakilabot at nakakatakot ito na para bang kayang lumunin ang kaluluwa ng sinuman. Buizet! Pigilan niyo sila! Natakot sila Zarek at Valthor. Bawat isa sa kanila ay tumawag ng isang napakalaking kamay na sumakop sa kalangitan habang tinutok nila ang kanilang layunin na hulihin si Sebastian at ang kanyang grupo gamit ang hindi mapipigilang puwersa. Umugong ang hangin habang mga puno ay nalalagas sa kanilang likuran. Ngunit huli na ang lahat. Sa isang kisap mata, nawala sina Sebastian, Brody, at Phoenix sa black hole. Sila Zarek at Valthor ay nagngingitngit sa galit. Dalawang Transformative Deity Master ay hinayaang makatakas ang dalawang hamak na mortal, at ito ay isang nakakahiya na pagkatalo kapag nalaman ito ng iba. Doon. Habulin sila. Ang kapangyarihan ng isang Transformative Deity Master ay napakalaki, at ang kanilang pag-unawa sa espasyo ay walang kapantay. Batay sa mga natitirang alon ng enerhiya, mabilis nilang natukoy ang direksyon ng susunod na hintuan ni Sebastian. Si Zarek at Valthor ay umalis ng mabilis, kasama sina Alecto at ang iba pa na sumunod ng napakabilis. Chapter sixteen twenty-five. Sa distansya na anim na raan at limampung milya, biglang pumutok ang espasyo. Sebastian, Brody, at Phoenix ay lumabas mula sa puwang habang kumikidlat at umuulan ng malakas, ang malakas na ulan ay bumuhos sa paligid nila. Sa sandaling lumabas sila, agad silang tumapak sa kalapit na teleportation formation. Sa isang kisap mata ng liwanag, muling silang naglaho. Sa loob lamang ng ilang segundo, lumitaw ang mga figure ni Zarek at Valthor, at ang kanilang nakakatakot na presensya ay pumuno sa hangin.
Ito ay isang telelink formation. Mabilis na napagpasyahan ni Zarek matapos ang isang mabilis na pagsusuri. Napansin din niya ang nasirang plataporma ng pormasayon malapit. Walang pag-aalinlangan, mabilis nilang tiningnan ang direksyon at muling naglaho. Hindi nila ginamit ang teleportation formation, hindi dahil mabagal sila, kundi dahil ito ay isang beses lamang magagamit. Automatikong masisira ito kapag na-activate. Gumamit sina Sebastian, Brody, at Phoenix ng siyam na magkakasunod na teleportation formations. Ang huli ay isang pangmatagalang teleportasyon na umaabot ng tatlong libong milya. Paglabas nila, pinayagan ni Sebastian at Brody ang kanilang mga sarili ng isang maikling sandali ng ginhawa. Buizet. Halos natakot ako sa kamatayan. Napahingal si Brody. Ang kanyang mukha ay basang-basa ng ulan at pawis habang siya ay humihingal ng mabigat. Huwag ka nang magreklamo. Hindi ligtas dito. Bilisan mo, ibigay mo sa akin ang Zenith Pill, tapos maghiwalay at tumakbo. Maputla ang mukha ni Sebastian habang nagmamasid siya ng mabuti sa kanilang paligid. Basang-basa ang kanyang mga damit dahil sa ulan kanina. Sa ngayon, ang kaligtasan ang prioridad. Hahawakan ko ang Zenith Pill para sa iyo at ibabalik ko ito mamaya, sagot ni Brody. Habang hindi nakatingin si Sebastian, siya ay tumalon sa ere at naglaho sa isang kisapmata. Ikaw ang kahulugan ng malupit, taba. Sigaw ni Sebastian. Alam niya na kapag nakuha na ni Brody ang isang bagay, halos imposibleng itong maibalik. Kapag nakatakas na si Brody, magtatago siya sa isang lugar at magfa-focus sa paglinang. Sa susunod na magkikita sila, mapait na naisip ni Sebastian na kailangan niyang ipinuo si Brody dahil ang pagkuha muli ng Zenith Pill ay isang pangarap na hindi matutupad. Hindi siya nagtagal habang hinawakan si Phoenix sa balikat at tumalon sa ere. Sila'y nagmadali sa kabaligtaran ng direksyon kung saan pumunta si Brody. Habang sila'y lumilipad, siya ay nagbago sa isang matandang tila matalino, at ang kanyang aura ay nagbago rin. Lumipad si Sebastian ng ilang libong milya. Palagi siyang nagpalit ng direksyon at nagtakip ng kanyang presensya habang lumilipad. Sa wakas, siya ay lumapag sa isang liblib na bulubundukin. Sa kanyang mga espiritual na pandama, mabilis niyang natukoy ang isang abandonadong minahan. Dinala niya si Phoenix sa loob at hinarangan ang pasukan gamit ang ilang malalaking bato na pinutol niya mula sa mga pader ng kuweba.
Sa isang serye ng mabilis na mga sil ng kamay, nag-set up siya ng isang serye ng masalimuot at komplikadong mga pormasayon upang itago ang kanilang presensya. Si Sebastian ay may mataas na kasanayan sa mga pormasayon at mahikal na selyo. Habang binibigkas niya ang mga incantation, ang mga agos ng liwanag ay sumanib sa kanyang mga galaw ng kamay at hinabi sa mga pormasayon. Ang mga nagniningning na ron ay kumikislap at sumasayaw nang matapos ang mga ito. Ito ay sapat na nakalilito upang linlangin kahit ang isang transformative deity master sa loob ng ilang panahon. Sebastian, nakuha mo na ang dahilan kung bakit ka nandito. Hindi ba panahon na para tuparin mo ang iyong pangako at pakawalan mo na ako? Tinitigan siya ni Phoenix na may bahid ng pag-asa sa kanyang mga mata. Nakita mong kinuha iyon ng matabang iyon, di ba? Sa ugali niya, tiyak na papakinas niya iyon sa lalong madaling panahon. Mukhang malas ako, sabi ni Sebastian nang walang pag-asa na may mapait na ngiti. Ngumiti siya ng bahagya ngunit nanatiling tahimik. Ang kanyang matalim at kaakit-akit na tingin ay nanatiling nakatuon sa kanya, at ito ay nagpaligalig sa kanya. Tumawa siya ng may kaba. Alam mo na, hindi ba? Prinsesa, hindi kailanman nauubos ang iyong talas ng isip. Tama ka, walang laman ang kahon. Pero sabihin mo nga, paano mo nalaman? Alam ni Sebastian na may nalaman si Phoenix. Hindi niya mapigil ang ngumiti habang sinabi, Prinsesa Phoenix, ang talino mo ay talagang walang kapantay. Tama ka, walang laman ang kahon. Pero curious ako kung paano mo ito nakita. Tumawa siya ng mahina. Ang Zenith Pill ay isang kayamanan na pinapangarap ng bawat cultivator. Nang humingi si Brody nito, masyado kang madaling pumayag. Anumang bagay na masyadong madali ay may mga problema. Natural lang na walang laman ang kahon. Ang iyong kagandahan ay walang kapantay, at ang iyong karunungan ay pambihira, wala talagang katulad mo, puri niya ng taos puso, na may paghanga sa kanyang mga mata. Ngumiti si Phoenix ng may pagkaalam. Ang panggagandahan ng salita ay hindi magwo-work sa akin. Hindi ako isang tanga na madaling mapapaamo ng matatamis na salita. Ibig bang sabihin wala akong pag-asa? Nagkunwari si Sebastian na nasaktan habang kumikislap ang pagkadismaya sa kanyang mga mata. Hindi naman kinakailangan. Nakikilala lang ako kay Prinsipe Electo. May oras pa bago ang kasal. Kung magagawa mong talunin siya, baka mag-isip ako ulit. Napakahirap niyan. Si Prince Electo ay hindi pangkaraniwang kalaban. Malapit na siyang makapasok sa Holy Lord Realm. Ipinapakiusap mo bang maglakad ako patungo sa aking sariling kapahamakan sa pamamagitan ng paghamon sa kanya?
Sabi ni Sebastian. Huwag mong maliitin ang sarili mo, Ginoong Wilder, sagot ni Phoenix. Ang talento mo ay kasing taas ng kanya. Ngayon na nakuha mo na ang Zenith Pill, may pagkakataon kang maabot ang Holy Lord Realm muna. Pero kung masyado kang natatakot, hindi kita pipilitin.